Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito, ang pag-uusapan naman natin ay ang paglo-loading namin ng frame works or steel pipes. Bali dito kami sa India mga kamismo, kung saan kami nag-unload ng troso. Bali sa video na to ay magkakaroon kayo ng mga idea kung paano ang pag-process nila ng loading. Then yung common trouble sa pagiging electrician kapag ganitong mga kargada. Plus yung puyatan. Ito yung buhay talaga ng mga seaman mga kamismo. Panoorin nyo. Let's go!
Alright, what's up mga kamismo? Ngayong araw na ito ay panibagong araw na naman dahil loading naman kami ngayon ng ano, ng steel pipe. Ayan yung mga steel pipe mga kamismo. Nakalatag na sila, lalaki oh. Yan, tapos every layer mga kamismo naglalagay sila ng mga kahoy. At yan yung kahoy, ilalatag nila yan para mapatungan ulit ng panibago. Ayan yung operator oh, sa taas. Nasa labas ako ngayon kasi nag-i-inspect ako ng mga crane operation, tsaka yung mga panel kung wala bang mga problema. Tingin-tingin din sa status ng mga cargo light. Yan o. Yan yung panglasing namin pag troso kargada. Uy, dumalawa sila. Yan yung transformer nila kasi two twenty yung supply ng kanilang mga ano, chainsaw. Yan. Daming mga ano rito. Mga Indianong mga makukulit. Ayan, mga Indiano. Dami nila. Tapos ito, tingnan natin yung sa may four kung ano na yung laman. Kung meron na din ba. four bodega. Ito na. Uy, dalawang layer na dito. Mabilis dito ah. Ayan oh. Latag na sila ulit. Yan. Daming mga stevedore dito. Bali, as of now, okay naman. Smooth naman yung operation nila. Wala namang mga trouble.
Sana laging ganito. Ikot, ikot, tingin lang ng mga cargo light. Tapos yung kanilang transformer, kung isa lang ba talaga yung nakasaksak. Kasi itong outlet namin dito ay pang cargo hold light lang to. Walang provision dito ng outlet na pang power tools. So fifteen ampere lang yon. Kaya one at a time lang yung gamit ng kanilang mga chainsaw. Yung chainsaw nila is nasa one thousand watts. Maliit lang yun mga kamismo. Sapat lang. Yan, yung loading na ito mga kamismo ay three days daw. So sa August thirty-one ay tapos na din kami. Punong-puno daw pala to. Bali, maraming patong to. Siyam daw yata. Siyam na patong na bakal. Dami rin. Di katulad nung nagloading kami sa Vietnam, eh wala pa sa kalahati. Tsaka mahaba yun. Kaya mabibigat. Pero ito mabigat din to, pero bakit puno? <laughs> Hindi ko lang din alam. Hey!
Kung sa bagay mga kamismo, iba't ibang port, iba't ibang diskarte yung ginagawa nila. Bali dito kasi maikli yung mga steel pipe na kinarga namin. Nung time kasi na nagkarga kami sa Vietnam, mahaba yun. So dalawang crane yung ginagamit, medyo delikado nga lang. Kaya lang wala naman kasi silang ano eh, yung nilalagay dyan, katulad nung nasa hook, yung kulay dilaw. Wala silang mahabang ganun. Kaya dalawang crane talaga yung ginagamit. Tapos dito sa setup nila na ito mga kamismo, yung lagi kong trouble ay yung sa mga power tools nila, yung chainsaw na gamit pang cutting ng mga kahoy na pangkalso. Kasi napakataas ng wattage nung ano eh, nung chainsaw nila. Ngayon, pinipwersa nila, kung minsan dalawa yung ginagamit, kaya nagtitrip yung aming mga circuit breaker. Eh ang hirap pa naman kausap nila. Sinabihan ko na nung una tapos inulit na naman. Noong bago pala kami mag-loading mga kamismo, nakipag-coordinate muna sila sa amin. Nagtanong din sa akin kung meron daw bang supply na two hundred twenty volts. Sabi ko wala. Kaya nag-provide sila ng transformer para sa kanilang mga power tools. Kasi yung supply dito sa India is two hundred twenty volts. Eh ang supply dito sa barko namin mga kamismo is one hundred ten volts lang. Kaya wala silang choice dahil wala din kaming transformer na mapoprovide para sa kanila. Kapag electrician ka sa barko mga kamismo, yung mga About sa electrical ay sa'yo lahat talaga yan itatanong. Kaya kailangan kabisado mo rin yung pasikot-sikot ng mga electrical dito sa barko. Kasi wala na silang ibang tatanungin dyan kundi ikaw. Dahil ikaw yung in charge dyan sa lahat ng electrical. Kaya kung nangangarap ka maging electrician, kailangan ay mag-aral ka pa rin kahit na nasa barko ka na. At i-ready mo rin yung sarili mo sa puro trabaho. Tsaka sa puyatan, katulad nito mga kamismo, bunkering pa. Uso talaga dito yun sa barko kung minsan walang tulog. Kung minsan, aabutin pa talaga ng umaga, katulad nito.
Day four na kami mga kamismo. At tinawag na naman kami para sa aming bunkering. Ayan na, day four na to. Ayan na yung bunker barge. Yan. Tapos, ito na yung status ng aming bodega. Nasa three fourth na. Lahat yan mga kamismo. Unti-unti na talagang nauubos. twenty-four seven kasi yung, yung operation. Pero kung mag-break sila ay two hours, two hours lagi. seven to nine ng umaga tsaka gabi. Sa tanghali naman twelve to one. Yan, bali sinetap ko yung bunker davit namin. Ayan. zero point five tons. Sinetap ko. Yan. D R to. Tapos hinihintay pa si Hepe. Bali nag-uusap pa sila ng surveyor para makapag-start na kami ng pumping. Yan, yung mga kasama ko nasa baba. Bali, sa may baba ay na-ready na rin namin yung sopep, tsaka yung, yung mismong barbula na susuplayan ng fuel oil. And si number one, no? Ewan ko kung ano yung pinaglalaban niya. Kasama niya si third engineer. Tapos ito yung mga Indiano at pumunta na rin doon si second engineer para i-survey yung ano, yung mismong metro nung tangke na magsusupply sa aming barko ng fuel oil. Yan! Ang oras ngayon ay mag-alas onse na ng gabi. Bang! Shout out! <laughs> Yan talaga! Yan. Bali, waiting na lang kami. Mahaba-haba pa yung pananatili namin dito mga kamismo kasi dito rin pala kami maglo-loading. Yung tapos ng discharging namin is twenty-seven ng August, umaga. Tapos maglo-loading kami ng steel pipe, yung frame works na malalaki. Abutin lang daw yun ng three days to four days lang. Ganun lang kabilis. Kaya alis din kami, punta kami ng Morocco sa may Jerf Last Par. Mga September seventeen siguro, nandun na rin kami. Tapos uwian na nila. Mga first batch, sila yung mga first batch. Kami naman ay second batch. Kami mga October or November kami uwi. Malapit-lapit na din. Mabilis lang ang araw mga kamismo. Kaya sulitin na natin yung pagbablog. Dahil malamang pag uwi ko ay magiging busy ako. Yan. So update ko na lang kayo ulit mamaya mga kamismo, at makikiramdam lang muna ako dito. Okay? At yun mga kamismo, update sa aming bunkering. Hanggang ngayon hindi pa rin kami nakakapagsimula dahil sa tapos yung ano nila, yung sa bunker davit nila, ang layo ng hose nila, ano, nilalatag pa nila. Kaya ang bigat-bigat niyan. Tapos sa diskarte, medyo <laughs> sablay. Gawa ng ang daming ano, daming kwentuhan nila bago makapagsimula sila ng trabaho. Tapos yung nakakatawa pa kaganina, yung operator, imbis na ipaling niya lang papunta dito yung crane, inikot pa niya three sixty. Ano ba yan? Mga pagod siguro to, mga puyat. Ayan, mag two hours na kami dito, waiting pa din hanggang ngayon. Siguro mga madaling araw tapos na kami. <laughs> Mabilis lang sana yung ano, yung bunkering namin, isang oras lang tapos na. Kaya lang yung pagsiset up nila, parang hindi nila in-anticipate kung sakto ba yung pwestuhan ng ano nila, ng host. Kaya yan, tagal tuloy namin. Yan, binibira pa nila. Bigat-bigat pa naman nun. Tapos ngayon, stop yung operation, no? Yan. Nakakain na ako at lahat-lahat, di pa rin tapos. Nandito ako sa taas ng ano, second deck kasi ako yung nag-operate nung bunker davit namin. Pang support dun sa hose. Para mabira papunta dito. Yan, dito, dito. Yan kasi yung ano namin, yung pinaka filling line. Ayan, nagmi-meeting pa sila kung anong gagawin. Yan. Ay. So, paano ba yan? Update ko na lang kayo ulit. Nag-start na rin sa wakas. Ayan na. Start na. Pumping na. Closing time.
Uwi na tayo. Uwi na. <laughs> Uwi na. Aga alas kwatro na. Uwi na. Uwi na ang lahat. Kanya-kanyang ano na, uwi ng kabina. Hey, salamat po, Panginoon. Ayan na mga kamismo, natapos na yung bunkering. Ayan na yung oras. So, three thirty. Pero bago kami umakyat, nagalmusal na kami para bukas. Eh, hindi na kami gigising para sa almusal. Tutulog muna kami ng umaga tapos siguro mga hapon or tanghali na kami babalik. So, paano ba yan mga kamismo? Puyat. Kaya, tutulog muna ako. Haha, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para palagi kang updated sa mga bago kong i-release na video. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Bye-bye kamismo.